Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Ang Jerusalem ay isang bayang punong-puno ng kasaysayan. Maraming pangyayari ang doon ay dumaan. Mga mamamayan niya ay maraming mga karanasan, iba't ibang kalagayan, nalasap at natikman. May mga panahon ng kapayapaan kung saan ang mga gabi ay tahimik at mainam. Ang mga umaga naman ay napupuno ng pag-asa. Mga tao'y gumigising na puno ng sigla. May mga pagkakataon din na ang ani ay kay buti. May sapat na tubig na iinumin, may pagkain na ihahain at sa tahanan ay tatanggapin. Mga himig ng musika, kagalakan ng dala, mga dalagat binata, sa pag-ibig ay lumiligaya. Ngunit may mga tagpo na sa bayan ay naganap din, mga kaguluhan, karahasan na dumating. Digmaan kung saan dugo ay dumanak, mananakop na malupit, ang syudad ay winasak. Mga mamamayan ng syudad na pinamamalagian, dumanas ng pait at kasiphayuan. Dumating ang panahong kailangan nilang iwan, lumuluha man, sila ay inilayo sa banal na bayan. Ano ang dahilan ayon sa kasulatan? Bakit ang Jerusalem ay tila napabayaan? Ito ay dahil na rin sa kanilang kasalanan. Noon ng mga Israelita, ang Diyos ay nakalimutan. Sila ay gumawa ng mga huwad na Diyos-Diyosan na kanilang sinamba at dinalanginan. Upang ituwid ang Maykapal sila'y hinayaan na mga kaaway sila ay gapiin sa madilim na digmaan. Ngunit ang ating salmo ay isang pangako, matapos na ang bayan ng Diyos ay mapanuto. Sila ay ibinalik sa bayang pinapamintuho, may bagong dignidad, may bagong pagkatao. Hindi na tulad ng mga alipin na bigo. Kaya ang awit ay nag-aanyaya, Jerusalem purihin ang Panginoong butihin. Sa bundok ng Sion dapat marinig mga awitin, pinupuri ang Panginoong butihin.
Tulad ng Jerusalem, ang bawat tao ay may sari-sariling kasaysayan din. Minsan ay matamis, walang hilahil, walang suliranin. Minsan na may sumasapit, pagdurusa't panindim, mga panahong tila ba ang buhay ay kay dilim. Sa kasaysayan ng Jerusalem, maaari nating makita din ano ba ang dahilan ng mga kapighatian natin. Maaaring tulad ng bayang pinili, may mga pagkakataong tayo ay nagkakamali. Upang ituwid, upang dalisayin, kinakailangan ng Diyos na tayo ay padanasin. Matitinik na landasin, mga mabigat na pasanin, upang tayo ay kausapin, paalalahanan, maaaring siya ay nakakalimutan na natin. Sa Ebanghelyo ay may tagpo, noong si Jesus sa bundok ng Olibo, tumanaw sa Jerusalem at luha niya ay tumulo, sapagkat hindi nalalaman ng mga tao ang pagdalaw ng tagapagligtas ng mundo. Sa iba pang bahagi ng mabuting balita, inihambing ni Jesus ang sarili sa isang inahing manok na nagnanasa, na tipunin sa ilalim ng mga pakpak niya, mga anak na naliligaw, lumalayo, hindi alam kung saan pupunta. Tulad ng Jerusalem, tayo rin ay tinatawagan, mapailalim sa kapangyarihan ni Kristong hangad ay ating kaligtasan. Siya ay lumuluha kung hindi natin sapantaha, na dumarating siya sa buhay natin, dala ay pagmamahal na dakila. Ayaw niya tayong mawasak, nais ikanlong tayo sa kanyang mga pakpak. Ayaw niyang sa atin ay maganap ang nangyari sa banal na bayan. Ayaw niya tayong maalipin ng mga dayuhan. Ayaw niya tayong malayo sa buhay na walang hanggan. Ayaw niya tayong mamuhay na sa pag-ibig ay tigang. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.